Hello, hello, hello. Punta ako ng Fra kasi kunin ko yung pinatahi sa na, na damit ng aking amo. Nabigyan niya na ako ng pera ngayon ay kukunin ko na. Samahan niyo ako. Kalaki ba ng kaliit ng aking kamera pero ang laki ng mukha ko. Ano daw? Kahirap pa ni oy. Ayan. Maglakad-lakad tayo. Wala siya makita. Sa Fra. Oh. Ha? <laughs> Wala ka pang kasama? Wala ka pang kasama? Ha? Uh, Pilipina. Pilipi, Pilipina pa rin. Pilipina pa rin? Pilipina pa rin? <laughs> Yung kasama niya kasi dito sa kabila ay umuwi. Ngayon, tinatanong ko sa Pilipina pa rin yung kapalit doon sa umuwi. Hindi na siya sumagot ay. Hindi ka siguro nakaintindihan kasi yung pressure ng tubig ay ano, malakas. Siya lang mag-isa ko ako. Yung sa unang amo ko ganun din. Yung ano, tawag nito, yung ginagawa ko, maglinis sa labas. May hose pa yun ha. Pero ganun talaga ang buhay-buhay. May madam na ano, kung mabilis kang maglakad. Pero kung mabagal kang maglakad, malayo. Kasi nga, mabagal kang maglakad. At bagay, sila kaya ito. Diba? Half full na ng aking mukha makita. Kaya dako man. Tingnan nito.
Masasanay tayo sa mal sa malaking ano na to. Sa maliit na tawag nito. At ito yung ating dadaanan. O, diba? Madali lang naman sa ito. Pero may sasakyan sa labas. Likod. May sasakyan sa likod. Ito din. Ano to? Nahuli. Sa camera. <laughs> Tinangga. Pumasok na si Bulldog. Mag-cross tayo ng road. Kasi mas magandang maglakad dito. May sasakyan pa. O, diba? Noon laki ng dala ko. Kay cellphone. Yan, maliit na lang. Sana marinig niyo kung ano yung, yung mga sinasabi ko. Ang laki ng tawa, ang taba ng tawa-tawa nila, oh. Hmm. May camera sila, bye. May camera sila. Ako may camera din.
Hmm. Pinawisan ako sa aking ginawang paglalakad. Marunong mag-adjust ito eh. <laughs> Wala na naman ang mukha ko. Ang laki kasi ng aking mukha. Dito na tayo sa fra. Kasi ka ng madaldal. Pasok muna ako sa fra. Ano ko ako yung damit ng aking pinatahi. Dito ako sa linya. Ah, bili kasi ako ng ano, suklay. Parating nawawala yung aking suklay. Kaya bibili ako ng suklay ko na. Ito siguro yung bilhin ko, isa lang. Pero ito na lang ang aking bibilhin. Nakuha ko na yung gamit na ay pinatahi ng amo ko. Ngayon, uwi na tayo. Yung pinatahi ng amo ko. Sana dinala ko pala yung aking ano ba? Tripod. Sa susunod. Dadalhin ko. Diba? Madali lang. Meron na silang tawa-tawa dito, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. Summer na eh. Kaya, may tawa-tawa na naman na lumalabas. Doon sa isa, mataba yung tawa-tawa kanina. Ayan.
Ang taba ng talo. Ayan. Taba, di ba? Bumili ako ng suklay. Kasi ako lang mag-isa gumagamit sa suklay ko, pero parating nawawala. Nami-misplace ko ba? Hindi nawala, nami-misplace ko. Kaya bumili ako. Para pag may mawala, ah, pag na-misplace ko yung isa, may isa pa. Bali, tatlo pala itong nabili ko na ano, suklay. Maliliit siya, pero kasi nga may malalaki na akong suklay doon. Okay na yun. Look up. Yan, di ba? Bulldog. Ang aso. Hello, bulldog. Bulldog. <laughs> Yung aso. Saan punta mo, bulldog? Ah, uwi mo na siya. Ah. <laughs> Uwi na si bulldog. <laughs> Alam niya yung bahay niya ba? Alam niya kung saan yung bahay niya. Nauna. Ay. Hanggang dito na lang yung aking vlog. Thank you for watching. Bye-bye and masalamat.
Okay, bye.